Uh, samahan niyo ako. Nandito po ako sa Bulihan, Silang, Cavite. Ito po mga tinda nila. Uh, lakuan ng mga sasak, ano, bike, yan, ano. Assorted ito, assorted uh, mga buraot ito, buraot. Tawag nila ito, buraot eh. Yan, assorted yan. Yan, oh, idol. Yan, ito. Assorted ito. Yan.
Kaya naman ko, palan.
Yan. Ah, yan. Gibay ano ni ba, oh. Hindi naman swerte. Kaming, kaming. Yan.
Ang ano to?
Yan. Yan, oh.
Ang panalo yan.
Yan ang mga idol, oh. Yan ang tinda nila, oh. Yan. Buraot. Mga tinda nila, assorted, oh. Oh. Kung gusto nyo uh, bumili dito, tuwing Sabado, Linggo. Dito, kung may nagustuhan nito, kung wala kayo mga ano, dito, dito po kayo, punta kayo dito, Sabado, Linggo. Dito po sa Bulihan, Silang, Cavite. Ah, tabi lang ito sa, sa school, elementary. Yan.
Ha? Ano? Plastic. Ba daw? Tapos tayo magaling.
May mga bariya ka, no? Binta mo yan?
Barya, panukli.
Ha?
Panukli sa mga buo.
Ha?
Panukli sa mga buo.
Binta mo?
Oh, ganda.
Ano mga bariya ito?
Mga barya, mga barya-barya lang.
Ha?
Mga barya-barya.
Magkano po bili mo? Magkano po bili?
Ha?
Magkano po ibinta mo yan?
Hindi, yung barya. Bakit bibenta? Hindi ko bibenta yan. Panukli ko lang yan.
Aw! Ah! Ano pala, diskarte.
Panukli ba? Halimbawa may bibiling ano, madali na ako makakuha.
Ah, dito ano pala.
Panukli lang.
Yeah, hindi, hindi pala yan, ano niya. Pag may bubili, hindi na siya bunot sa bursa kay mayroon na siyang
Panukli lang.
bariya. Oh, kunin na lang niya kung magkano ang sukli. Ah, good. Good idea. Yan. Tingnan mo yan, oh. Ah, swerte niya.
Ito mga sabi, ano ito, mga buraot ba? Assorted ito, mga iba-ibang mga gamit. Di ba no, Sabado, Linggo ka dito?
Minsan, linggo lang.
Ah, sa Linggo lang. Wala ka ng Sabado, Linggo.
Kasi pagka kasi namimili ako ng kalakal eh. Pagka matumal, sa Sabado nagtitinda ako. Minsan, linggo.
Ah, yung bumili ka ng mga ganito, mga kuwan, kalakal. May speaker pa, oh. Dami lang, dami siyang ano. Yan ang tinda ni Manong. Yan ang tinda niya. Yan. Gumagana pa yan.
Hindi ko alam kasi palatag lang sa akin yun.
Ah, hindi mo alam kung gumagana. Ah,
Latag lang to sa akin.
magkano po binta mo yan?
two fifty.
Ha?
two fifty.
Ano?
two fifty.
one fifty.
two fifty.
Ah, two fifty. Dito lang.
Kasi yung iba rito, mga palatag lang sa akin.
Ha?
Yung iba rito, mga palatag lang.
Ah, ano na lang, ipaano lang dito. Bigyan ka na lang yan dito.
Oh, tubuhan ko lang kahit barya-barya.
Oh.
Wala kasi puhunan eh.
Ha?
Wala kasi sarili puhunan.
Magkano bang puhunan nito kung magsarili ka?
Mahal to.
Ah, ha?
Mamuhunan ka ng kahit mga two five.
Ha?
Kahit mga two five.
two five, two thousand.
Puhunan mo.
Bili ka ng bago? Ano?
Hindi, bibili ka talaga ng mga paninda mo. Mga gaya niya, mga shop.
Sa, doon sa mga tindahan?
Maghahanap-hanap din.
Ha?
Meron nagdadala minsan sa amin.
Sa inyo?
Meron nagdadala.
Eh,
Yung iba, naghahanap-hanap naman ako.
saan ba yun?
Kahit saan, saan saan ka pwedeng makakita.
Nandyan?
Halimbawa, ganyan.
Oo.
Mga ganyan, kahit anong tinda niya. Ah, hindi, hindi, hindi rin mahal.
Hindi lang naman yan. Ha?
Kumikita rin, kumikita ka rin.
Kikita ka rin kahit pa paano.
Ah, halimbawa, ito, ganyan, bilhin mo.
Bili mo na trenta, benta mo singkwenta.
Ah?
Bila mo na trenta isa.
O, tapos,
Benta mo na singkwenta, may twenty ka.
binta mo, o, may, ano ka, twenty.
singkwenta. Oo, tatawaran pa yun, minsan kwarenta.
O, sa, ano ka, sampu. Ganun na lang diskarte. Ah, yung mga paninda nila, okay ba yun? Hindi mo alam kung okay, kung hindi.
Okay naman. Marami na.
Paano?
Ha?
No. Kailangan, kaya bumili ka, di, latag mo rin dito, no?
Ha?
Tayo dalawa, maglatag tayo dito.
Lalatag tayo? Oo, sige.
Bili, oh. Ha?
Kanya-kanya ang pwesto to.
Ha?
Kanya-kanya ang pwesto.
Eh, magkano mo bayad mo ito?
Walang bayad to.
Ito? Walang, walang ganyan, twenty, ganyan.
Member kami rito, member.
Ah, member. Paano ka pa ba member?
Ano, merong namamahala sa amin.
Ito? Anong, anong klase, ano, ba-registered ka? Paano ka nga hindi ka, hindi ka gagalawin dito?
Dati may bayad.
Ha?
Dati may butaw.
Ano?
Dati may butaw, ngayon wala na.
Ngayon wala na. Ang iyong iba?
Wala.
Wala din?
Basta dito, kanya-kanya kami pwesto rito.
Ay kung magtinda ko,
Ha?
yung sinasabi mo nga mayroong magbi- magbinta na ganito.
Oo.
Saan, saan, saan mabanda? Saan sila,
Magtitinda ka o ako magtitinda?
ano, usapan doon?
Hindi, eh, kung papapakyaw nyo, halimbawa lahat, papapakyaw nyo, ang bayad nyo, hindi cash, hulugan.
Ngayon,
Halimbawa, nasa linggo, halimbawa, ang, ang ano nyo, halagang limandaan, dalawang bigay yun. Minsan, tatlong bigay.
kumikita ka na doon.
Oo. Kita na ako ron.
Ako gagawa ng pagkakakitaan.
Pag, pa, paano kung usapan na paghahati?
Ha? Ate?
Halimbawa, ako mag ano, di, may, ako magbili sa'yo, ako bili puhunan. Magkano, ano mo sa akin?
Ah, ibig sabihin, ako ang magtitinda, kayo magbibigay ng paninda.
Oh.
I-diskarte na lang kung magkano ang papatak lahat-lahat. Pero hindi naman agad-agad mabibili yun.
Paano natin?
Siyempre, Sabado Linggo lang naman pwede rito magtinda.
Ay, kung ako, ako lang.
Eh, pag kayo, mawala kayo ng pwesto rito.
Ah. Ha?
Oo, kailangan dito, una-unahan.
Ha?
Una-unahan.
Ano unahan?
Halimbawa, gaya niya, may pwesto dyan. Gaya to, may pwesto dyan. May pwesto.
Ah, may mga pisto na ito.
Oo, may mga may-ari na yan. May ano na yan.
Diyan, diyan.
Oo, meron na rin dyan. Lahat yan. Hanggang doon yan, hanggang doon.
Ah, magkano puhunan?
Halimbawa, meron kayong mga paninda doon, pwede nyo ipalatag sa akin. Ipalatag nyo.
Ay, palatag dito. Tapos, eh, ano na lang, pag
Halimbawa, kung magkano, halimbawa, ganito, five hundred lahat yan. Di, pag, pag nagustuhan ko yun, pag meron nabili dyan na halimbawa sa paninda mo, kahit sa paninda ko, ang bigayan sa five hundred, tatlo. Tatlong beses.
tatlong beses.
Ah, halimbawa, paunahan kita ng two hundred. Susunod na linggo, two hundred ulit. Susunod na linggo, isang daan.
Saan ba? Saan ba sila nag, ano, makita, maano natin? Ikaw, may, may kontak ka?
Ako? Turo nyo sa akin bahay nyo. Taga rito lang ako. Diyan lang ako, oh, sa Hanauno.
Dito? Sa pisto?
Oo. Taga rito ako, bata pa lang ako, nandito na ako.
Ah, dito ako sa may, ano, Piswan.
Nasa phase one.
Diyan ila, kilala mo si, sino ba kilala mo dyan dito banda sa baba ila, Lagatos? Doon, doon, doon sa may welcome.
Sa may lubog, sa may lubog.
Pababa. Hindi pa maabot doon basketball court, dito pa. Ila, Ursal, Ursal.
Hindi, wala akong kilala dyan.
Sino kilala mo dyan?
Wala akong gano'ng kilala dyan.
Wala ka kilala dyan?
Oo, kasi ang kilala ko lang yan sa mga mukha-mukha.
Ha?
Mukha.
Anong buka?
Mga mukha, halimbawa, yung kilala ko, kilala ko sila.
Ah, wala kang kilala dyan, ano?
Wala akong kilala pangal-, pang-, pangalan. Mukha lang.
Ah, kung mayroon kang, mayroon kang i-, i-, i-ano sa akin,
Kung bibigay nyo sa akin yung address nyo, sa pangalan nyo, madali ko na kayo ano.
be, sulat.
Ah,
Wala man ako dyan Lunes to Martes, Biyernes.
eh, ano nga, ano?
Ano lang ako dyan eh, Sabado, ah, Linggo lang.
Oh, linggo? Eh, paano ko makukuha yung item nyo?
Ako ba, Linggo lang ako dyan.
Oo, paano ko makukuha yung mga patinda nyo sa akin?
Sab Sabado ng hapon.
Sabado ng hapon.
Tapos dalhin mo. Ano, dito mo dalhin dito? Pwede naman sa umaga. Anong oras?
Umaga, di ba wala kayo Sabado?
Ako? Trabaho man ko?
Ano ba yung mga paninda nyo ron?
Hindi. Ay, ibig kong sabihin, mag, mag ano ka sa akin ng paninda.
Hmm.
O, may kilala ka, di ba? May kilala ka paninda. Ngayon, bilhin ko yun.
Ah, ibig sabihin kayo bibili.
Oo, mag ano ka, eh, di ba may kilala ka ma- mamili? Nagbinta?
Anong gagawin nyo doon sa bibili?
Eh, usapan natin. Tapos, eh, sabihin mo nga,
Ah, ibig sabihin, bibili niyo yung tinitinda sa ganito.
oo,
Tapos papalatag niyo sa akin.
yes.
Ay, ayoko.
Ayaw mo?
Ang maganda dyan, kung mga gamit dito na hindi na napapakinabangan, pwede nyo ipalatag na.
Ano maganda? Dito, ipa, ipa-tinda.
Mga gamit nyo, halimbawa, mga naka-stock lang din.
Anong klaseng gamit?
Kahit ano, basta ano,
Ah, ipaano dito?
palatag nyo. O anong mga gamit, gaya ng mga appliances, basta buo.
Mga ganyan. Ma mga ganyan.
Oo. Mga bike, o kaya ano, yung mga ganito, mga pambata, pambaby, mga yun, mga mga
Ah, anong relo? Gumagana yan?
wala, di battery lang yan.
Ah, di battery.
Kailangan tayo, bibili lang plastic ha, makikitingin ha.
Oo. Oh, tingnan mo, mga idol. Ako ang tindero dito. Umalis yung may-ari. Ako ang ito, wala pang customer na lumapit. Yan. Ako ang bantay dito mga idol. Nagbantay si Super Mario kung mayroong bumibili. Yan, oh, wala pa. Matumal dito ngayon ah. Ang mabili lang ngayon na uh, prutas. Daming prutas. Mga bilog.
Wala, wala pang bumibili. Kunti lang tao dito, dito sa palengke may marami. Yan o. Marami sa palengke ngayon, mga tao. Ah, sir, oh, ito lumapit. Mayroong lumapit isang tao, eh, ano, ano, sir. Yan, tinitingnan yung paninda. Yan. Yan.
Hindi mo na mapipil, umaga pa lang.
Tinitingnan yung paninda.
Kuya, ngayon may magkano kuya, may bangkuan ka? Yan, wala yung bangkuan. Yan, balik ako mamaya. Ya, yan, balik ako mamaya.
Ano yan, ano yan, ano yan?
Ha?
Balik ako mamaya, bibili ako.
Hindi ka.
Ito kuya, magkano to? Kilo.
Kwenta lang yan.
Kaya wala akong kutsilyo na parang kaya ganun, no?
Wala, wala.
Bugoy-bugoy mo ta? <laughs>
Balik daw, balik.
Ha?
Balik.
Yun?
May lighter kayo, kuya?
Ha?
Lighter?
Wala, hindi na ako nanigarilyo. Ah, thank you for uh, watching Super Mario T V four one nine seven. Subscribe, I like, and share. Bye.